Shadow! Baba ka na, baba! Baba ka na lang sabi eh.
Bakit pipicturan mo? Kaya,
Binibidyo ko.
ah,
Shadow! Baba ka na lang! Oy! Oh, oh, oh! Papapagod na naman tatay sa'yo eh. Doon ka na lang sa ibaba. Tingnan mo yung ano niya, oh, lumalabas oh. Oh, bastos! Bastos si Shadow, bastos! Itsura, oh. Baba ka na lang.
Doon masarap magkape, ate.
Baba ka. Ayan. Oh, ano na naman yung kinain mo? Ha?
Bukas na ba yon?
Hindi pa, wala pa naman matawag eh. Oh, wag ka nang kumasat ha. Ano na naman ba yung kinakain mo? Ha? Dirty yan, dirty.
Pagtumba na nga lang.